In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan mang panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, pagbalik ni Jesus mula sa lupain ng Tiro, dumaan siya sa Sidon at nagtuloy sa lawa ng Galilea. Matapos tahakin ang lupain ng Decapolis, dinala sa kanya ang isang lalaking bingi at utal, at ipinamanhik nila sa patong sa taong ito ang kanyang kamay. Inilayo muna siya ni Jesus sa karamihan at isinuot ang kanyang mga daliri sa mga tenga nito. Pagkatapos lumura at hinipo ang dila nito, tumingala si Jesus sa langit at nagbuntong hininga. At sinabi sa tao, "Efta," ibig sabihin, mabuksan. At nakarinig na ito. Nawala ang pagkautal at nakapagsalita na nang malinaw. Sinabi ni Jesus sa mga tao na huwag ibalita ito kanino man. Ngunit kung kailan sila pinagbawalan, ay lalo naman silang ipinamamalita ito. Sila'y lubhang nangilas at ang wika, anong buti ng lahat ng kanyang ginawa? Nakaririnig na ang bingi at nakapagsasalita ang pipi. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Isaias at sa ikalawang pagbasa sa Santiago, sa Ebanghelyo ngayon, nakita natin ang isang mahalagang pangyayari kung saan muling ipinakita ni Jesus ang kanyang kapangyarihan at awa sa isang lalaking bingi at utal.
Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin ng pagkilos ng Diyos sa buhay ng tao at ng ating pangangailangan ng kanyang pagpapagaling at pagtubos. Una, napansin natin na inilayo ni Jesus ang lalaking bingi mula sa karamihan. Ang sandaling ito ay nagpapakita ng isang mahalagang aspeto ng relasyon natin sa Diyos, ang pagiging personal. Ipinapakita ni Jesus na ang kanyang pagmamalasakit ay hindi lamang sa madla, kundi para sa bawat isa sa atin bilang mga individual. Ang kanyang pakikipag-usap sa tao, ang kanyang pagpiling ilayo ito sa mata ng maraming tao, ay nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay personal na kumikilos sa ating mga buhay, nakikinig sa ating mga hinaing at tumutugon sa ating mga pangangailangan. Ang salita ni Jesus na Efta, o mabuksan, ay mas malalim na kahulugan. Hindi lamang ito isang pisikal na pagbubukas ng tenga at dila ng lalaki, kundi ito rin ay isang paanyaya sa ating lahat na buksan ang ating mga puso sa mensahe ng Ebanghelyo. Sa pamamagitan ng kanyang pagkilos, binubuksan ni Jesus hindi lamang ang mga pisikal na pandama, kundi pati na rin ang ating espiritual na pangunawa. Tayo ay inaanyayahan na buksan ang ating mga mata sa kanyang mga gawa. Buksan ang ating mga tenga sa kanyang salita. At buksan ang ating mga puso sa kanyang pagmamahal at awa. Sa ating pagnilay sa unang pagbasa sa Isaias, ang unang pagbasa mula sa aklat ni Isaias ay naglalaman ng mga pangako ng Diyos ng pagbabagong magaganap sa panahon ng kaligtasan, sa gitna ng kahirapan at pagsubok. Sinabihan tayo ni Isaias na huwag kayong matakot. Ang mga salitang ito ay nagbibigay sa atin ng kapanatagan na sa kabila ng ating kahinaan, ang Diyos ay patuloy na kumikilos at nagbibigay pag-asa.
Pinapaalala rin sa atin ni Isaias ang mga tanda ng pagbabagong dulot ng pagdating ng Diyos. Ang mga bulag ay makakakita, ang mga bingi ay makarinig, ang mga pilay ay makakatakbo, at ang mga pipi ay makakapagsalita. Ang mga pangakong ito ay katuparan ng hinaharap na tanda ng Mesiyas na ginanap ni Jesus sa kanyang mga himala at sa kanyang pagbabalik loob sa ating lahat. Sa pangalawang pag-abasa naman sa Santiago, paalala ni Santiago na huwag maging mapanghusga o may kinikilingan sa ating mga pananaw sa kapwa. Tinutukoy niya ang diwa ng pagiging patas at makatarungan sa ating pagtrato sa bawat isa na walang pinapaboran. Excuse me. Batay sa yaman o kalagayan sa buhay. Ang Diyos ay tumitingin sa puso, o kaya dapat din tayong maging maingat sa ating mga pananaw at pakikitungo sa iba. Pinapaalala sa atin ni Santiago na ang kaharian ng Diyos ay para sa lahat, lalo na sa mga mahihirap at mga aba. At ang tunay na pananampalataya ay naipapakita sa pamamagitan ng ating pagmamahal at pagkilos para sa kapwa na walang kinikilingan at walang hinahanap na kapalit. Sa ating pagninilay, ang mga pagbasa sa araw na ito ay nagtuturo sa atin ng pagiging bukas sa pagkilos ng Diyos sa ating buhay, ng pagkakaroon ng pananampalatayang walang kinikilingan at pag-asa sa harap ng pagsubok. Bilang mga Kristiyano, tayo ay tinatawag na maging tagapaghatid ng pag-asa, pagmamahal at katarungan sa ating paligid sa pamamagitan ng pagsasabuhay ng mga aral ni Kristo sa ating araw-araw na buhay. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan, o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!